Okay, goodie guys, no, mayroon kami sa service dito na Midea, no. Sabi ng customer guys, hindi daw nakakatunaw ng sabon. So tingnan natin guys itong pulsator. Wala na, hindi na pala siya kumakapit, no, kaya hindi na natutunaw yung sabon kapag naglalaba sila, nagulat sila after nila maglaba. Buo pa rin yung sabon, no. So nakita natin guys ang naging problema niya, yung pulsator niya guys, no, ito. So ito yung papalitan natin. Nalu-loose thread na guys yung pinaka lagayan ng or yung pinaka thread ng pulsator, no. So ito yun, no. Yan. So loose thread na siya. Madali siyang ma-identify guys kasi pag galawin niyo yung pulsator, diretso-diretso na. Ito yun. Diretso, pag inikot mo siya, wala nang kumakapit. Kaya ang nangyari, yung sabon di niya kayang tunawin. Kaya pinalitan natin siya guys ng pulsator, no. So yung pulsator naman, maraming nabibili. Kahit sa amin guys, meron naman yan. No, yung mga ganong pulsator. Ayan. So ito po ay Midea Automatic washing machine. So pagka napansin nyo guys na hindi umiikot yung gitna or yung sabon hindi natutunaw, nandyan pa rin, buo pa rin. So, silipin nyo itong pulsator, no? Ikutin nyo. Pag malambot siya ikutin na hindi siya kumakapit, ibig sabihin, yan ang problema. Lost thread na yung kapitan ng pulsator doon sa gearbox, no? So yun po ang pinalitan natin guys ngayon. So nandito tayo ngayon sa Esmeralda, Santa Rosa, Laguna. So yun. So kung hindi mo to kabisado kasi, no, yung customer, basta pag na-encounter nyo guys na yung hindi umiikot yung gitna or ang sabon nandyan pa, pero okay naman sa dryer, sa spin dry, tingnan nyo lang yan yung pulsator na yan kasi usually yan, nalu-loose thread yan, lalo na kapag overload ang paglalagay nyo ng mga damit or minsan naman sa katagalan na rin talaga. So usually yan nangyayari sa mga Toshiba, Midea, yan, usually yan, diyan talaga nangyayari yan yung mga nalu-loose thread. Sa LG, ganun din, nalu-loose thread din yan, no? So may mga brand na medyo mahina yung pulsator nila, no? Hindi ganun siya katibay, no? So sa Panasonic, wala pa tayong na-encounter na ganun. Usually talaga dito sa Midea, Toshiba, yung mga bagong brand na hindi pa ganun kakilala, no? Yung Condura, no? Ganun din. Mabilis din ma-loose thread yung mga pulsator ng Condura. Okay, thank you.